Hello guys, magandang buhay sa ating lahat. D M Vasquez. At uh, samahan nyo ako guys, baka ganito rin yung nangyayari sa inyong aircon. Ito ay isang split type Samil ang brand dahil nandito tayo sa Saudi Arabia. So ito ay uh, uh, one point five uh, tons, tons kasi dito sa uh, Saudi ang ginagamit. So ang complaint dito guys ay uh, walang lamig. Yan, makikita nyo guys, twenty yung kanyang setting. Pero hindi natin maramdaman yung lamig, oh. Wala, wala siyang lamig. Yan. Kaya titingnan natin yung outdoor kung umaandar at titingnan din natin bakit bakit uh, nawala yung lamig. Nandito yung ano niyan eh, nung pinaka-flare niyan, yung duktungan, titingnan din natin dyan mamaya. Ah, uh, yan. Kasi ito server tong kwarto na ito, maliit lang. Yan, server yan. Dapat ay malamig dito. So mainit. twenty, twenty yung setting nyo. Pero mainit, mainit yung buga ng hangin. Yan. Hindi natin maramdaman yung lamig. Dapat sa twenty na yan, malamig na yan eh. So tara, pupunta tayo sa uh, ano, outdoor. Yan guys, nandito tayo sa labas. At titingnan natin. So kung wala kayong mga gamit na katulad itong gauge na to at hindi pa rin kayo marunong sa aircon at uh, user lang kayo. So ang titingnan lang muna natin guys dito yung itong mga tubo niya. Ito, itong, ito yung pinaka dalawang tubo niya. Titingnan natin kung lumalamig. Ito may lumalamig naman siya konti. Medyo basa pa nga. Pero konti lang yung lamig niya. Ito. So, yung pwede rin natin buksan. May takip yan guys. Kung kaya naman natin buksan. Ito. Tingnan natin kung uh, mas pwede natin sundutin yung pin dito ng konti. Konti lang. Ingat lang tayo kasi kung may pressure na malakas baka tamaan tayo sa mata. So, mahina guys yung lumalabas na pressure dito. Mukhang ano, mukhang wala ng freon. Pero umaandar naman yung ayan oh. Unang titingnan nyo guys, umaandar yung fan. So umaandar naman yung compressor, mababa yung amperahe. So itong pagka mababang amperahe na ganito ay indikasyon na walang freon or lost compression ang compressor. Pero sa kaso nito, titingnan natin, lalagyan natin ng uh, gauge manifold. Halos wala na siyang ano, wala na siyang freon. Ayan oh, wala na siya. Halos zero na. Wala na talaga siyang uh, gas. So gagawin natin, kakargahan muna natin to, tapos titingnan natin kung may mga langis sa loob. Dito naman Wala namang, ano ito yung mga duktungan eh. Wala namang indikasyon dito na uh, may langis. So ganyan muna yung gagawin natin. Yung basic lang muna, mag-umpisa muna tayo sa basic. Tingnan natin yung mga pipe kung, kung may mga langis-langis. Ito mukha namang wala. Doon sa loob may dugtungan pa rin doon. So titingnan pa rin natin doon kung ano, kung may mga uh, langis-langis sa duktungan. Kasi pag may mga langis yun ay senyales na merong leak yung leaking yung ating uh, mga tubo. Yan o, umaandar naman yung pan. Tsaka compressor umaandar. Yan o, mayroon siyang amperahe. May nakukuha tayong two point seven. Yan. So ang gagawin natin, uh, titingnan natin sa loob. Tapos titingnan natin yung duktungan kung may langis. Kung wala naman, susubukan nating kargahan ulit ng freon, uh, para baka sakaling malalabas yung makikita natin yung mga leaking. Tingnan din natin sa mga pins nito guys, kung meron siyang mga indikasyon ng mga langis-langis. So pag uh, sa basic at wala tayong nakita, obligado tayong ibaba yung unit. Titingnan natin sa evaporator at saka dito sa condenser, sa mga kanyang mga coil, sa mga pipe, kung merong mga leaking. Titingnan din natin sa loob yan, parang may mga basa-basa pa nga sa loob eh. So kakalasin natin. And guys, tinanggal natin yung takip. Yan. Kasi titingnan natin doon sa ano, kasi para may nasilip ako dito sa may ilalim, sa may tubo niya. Titingnan natin yung ano, yung mga tubo dito. Dito mga pins niya. Kung may indikasyon ng ng mga langis. At doon sa ilalim ba ng ilalim sa may capillary may nakita tayo. So ewan ko lang kung clear. Yun. Ayun oh, sa may pinakailalim. May basa siya. At tingnan natin. Uh, hipuin natin kung ano. Yan oh. Mukhang ano to, langis na to. Doon doon na siguro yung ano, yung leak. So ibababa natin tong unit para mas maklaro natin kung uh, doon talaga yung leak. So pag may ganito guys na mga napansin tayo sa ating unit at hindi lumalamig, or kahit hindi lumala, uh, kahit na ano, wala pa tayong napapansin, basta hindi nang lumalamig, patayin agad natin yung unit, wag na nating paandarin pa. Kasi baka masira yung compressor, maubusan ng langis. Yan, mag-iinit siya na mag-iinit. Yan, ewan ko lang kung klaro, hindi mak makikita yan, oh. Yun sa may ilalim, sa may capillary guys. Sa may maliit na tubo. Andun yung pinakabasa. At yun. I-ano natin to. Ibababa natin. Full. Yan.